Hello, magandang gabi mga kambing, mga kabunyog. Kumusta kayo? Ayun, nag-live ulit ako. Kasi nga pala sa hindi nakakilala sa akin, ako nga pala si yung sa Facebook ko, ang Hindi Gwardiya. Ngayon, i-topic sana natin ngayon yung rally ng mga INC. Yung kaya, di ba? Yung sana yung ngayon ng mga bagay na pag-usapan natin. Eh, siyempre, itong rally na ito ng INC, kumbaga hindi ito masabi talaga na rally na bukal sa puso kasi yung kadalasan dito, kumbaga labag sa kalooban. Kasi kapag ikaw ay isang member ng INC, kung ikaw ay masusunod sa kanilang ministro, talagang maobliga ka na susunod sa gusto nila. Eh, hindi lang maganda dyan kasi itong rally na ito, parang galawang komunista. Yung mga wala kang kalayaan para sa sarili mo. Hindi gaya yung mga Katoliko na may rally o wala, o kung sino man yung susuportahan mong politiko, hindi pilitan. Kaya ganyan nga, galit, galit sila sa mga komunista, pero yung mga galawan mga ganyan, parang galawang komunista. Hindi natin alam kung sino ay kinabang din ano. Pero okay lang, hindi man, kasi kalaya, karapatan naman man ng mga sektang niya na magrally. Kaso nga lang, magrally nila, hindi si rally talaga na nakakabuti para sa lahat. Kasi ang rally na yan, para lang yan sa mga pansariling interes. Kung ikaw ay isang sekta, kung ikaw ay sumusunod sa Ten Commandments na nakasulat sa banal na aklat, sa pagrally pa lang, alam mo na eh. Bakit ka susuporta sa mga may mga istorya ng pagnanakaw at mamamatay tao? Yun na lang isang katanungan yan eh. Kung ikaw ay isang kasapi sa isang sekta na yan, bakit ka papayag? Eh siguro maisip man tayo eh. Pero okay lang yun. Karapatan nila yan. Kaso nga lang, yung mga nandun sa kuwan na yon, sa rally na yon, hindi natin alam kung ano, kung yung sila ba ay alam nila kanilang pinaglalaban o bakit sila nandun. Sa pagkakaalam ko, umabot yata sila ng 1 milyon. Hindi na ako magtataka doon kung abot sila 1 milyon kasi kung ano yun, pirsahan na rally yun eh.
Pero sana naman na ganyan nga na parang itong Kongreso naglulukuhan na lang eh. Si Marcos ba ay takot sa INC? Takot sila o yung Kongreso dahil mawala ng boto? Ano ba ang dahilan andyan sila sa Kongreso? Saan ba sila nagsisilbi sa isang tao para sa bayan? Bakit sila matakot sa mga ganyang klaseng sekta? Saan sila naglilingkod? Kay Marcos, kay Sara o kanino man? Kaya nga sila nandyan sa Kongreso o sa Senado dahil ibinoto silang tao, dahil sa tiwala ng tao. Ano yung kinakatakot nila? Hindi sila iboto? Okay, okay lang yan. Kasi ang yung siktang ni Manalo, nasa 2 million lang naman yung sikta ni Manalo. Eh, ang populasyon sa Pilipinas ay abot tayo ng 120 million, kasama na dyan yung mga nasa ibang bansa. Eh ngayon, ipagpalagay natin na ang 5 million dyan ay mga Roman Catholic o higit pa, no? Higit lang. Eh, kasi ang Pilipinas kasi Catholic country. Mapapansin mo naman yan kahit saan tayo ipagpalagay mo na lang sa ano, sa isang kumpanya na trabaho, di ba? Tuwing umaga o flag ceremony mayroon dasal. Di ba mas marami yung nagsa cross? Ibig sabihin, katibayan yun na mas marami yung Katoliko. Pero para sa akin naman, hindi naman yung basihan dyan kung anong relihiyon mo, anong paniniwala mo. Ang basihan mo, yung pagmamahal mo sa bayan mo. Kapag mahal mo ang bayan mo, ibig sabihin, mahal mo ang Panginoon. Kapag ganyan. Eh, ang sa kanila kasi, itong sa INC kasi, parang ko na lang ito eh. Hindi ko alam kung sila nang gagamit o sila nagpapagamit sa mga politiko. Kasi alam naman nila na kung gaano ka garapal ang mga sinusuportahan nila, bakit sila patuloy pagsusuporta? Kung ayaw ituloy ni Marcos yung impeachment niya laban kay Sara, sana naman tayo mga Kakampink na sinasabi nilang 15 million, magkaisa tayo. Magkaisa tayo na ma-impeach, ituloy ang pag-impeach laban kay Sara. Hindi na nakakatuwa eh, nakakapikon na eh. Nakakapikon.
Magkaisa tayo. Huwag natin tingnan kung anong kulay ng sinusuportahan mong politiko, kung ano man naging kulay niya, pula, dilaw o pinklawan o ano. Ang mahalaga dito, pagkakaisa. Pagkakaisa kung mahal natin bayan natin. Kasi ito pinaglalaban natin, hindi man tayo makinabang nito. Ang sana naman makinabang ito mga anak natin, mga apo natin. Ngayon, kung ayaw ni Marcos Jr. na i-impeach si Sara, tayo mga Kakampink, magkaisa para impeach ang dalawa. Impeach si Sara, impeach si Marcos. Bakit natakot yung Kongreso? Takot ba wala ng boto sa Mindanao? Ano mahalaga sa kanila? Ang kapakanan ng bayan o kapakanan nila? Yung rally ng iglesia naman, hindi na ako nagtataka dyan kasi alam naman natin lahat na yung iglesia, talagang ang kuan dyan, pilitan. Sa gusto mo, kapag member ka ng iglesia, maobliga ka na sasali sa mga rally na yan. INC lang na 2 million, ikumpara sa Kakampink na 15 million, takot si Marcos Jr. na impeach si Sara o si yung mga kongreso? Takot sila? Takot sila muna na boto. Bakit? Para ano at para ano andiyan pa sila sa kongreso, nasa Senado? Yung bang tanongin si Sara kung saan napunta yung mga maanomalya, mga confidential fund o mga ano pa mga pinagagastusan na galing sa pera ng mamamayan? Dahil hindi niya masagot-sagot, iglesia gagamitin niya. At itong iglesia naman, nagpapagamit. Palibasa kasi, itong INC na ito, pagkakaalam ko, ito si Manalo, may pagkakautang sa mga bangko dahil nga doon sa arena na ginagawa sa Bulacan. Umabot ng 8 billion. At yung utang ni Manalo, yung nga, narinig ko sa mga ibang mga vlogger ng katotohanan, yung utang ni Manalo, pirmado ni Duterte. Kumbaga, kompromiso na. At ito naman mga sektang nagpapaloko, hanggang kailan kayo papaloko? Isipin nyo lang ha, nung issue nung panahon ni Duterte, marami ang namatay na walang kasalanan, mga inosente.
Binubuli mga mangingisda natin sa West Philippine Sea. Kayo ba mga INC? Naisip niyo ba na ma-peace rally ng panahon na yon? Parang wala eh. Kasi ang kadalasan noon sa mga kumukundena sa mga pang-abos ni Duterte, mga madre, pare, at Simbahang Katoliko, nagalit pa kayo kasi ang sabi niyo noon, bakit nakialam ang Simbahang Katoliko sa social issues? Hindi raw naintindihan ng mga pare yung separation of church and states. Ayun ang kaya sinasabi ng mga ibang sekta, mga sektang sulpot. Gaya ng KOJC, itong INC. Alam niyo ba sinasabi niyo yung KOJC, yung sinasabi niyo na separation of church and states? Kalibutan naman kayo. Nung binabatikos ng mga pare, mga madre ng Simbahang Katoliko, yung mga pang-abuso ni Duterte at yung mga patayan ng mga kadalasan doon, mga inosente, mga kabataan na wala pa mumuwang. Na-peace rally ba kayo? Wala naman, di ba? Tuwan-tuwa pa, papalakpakan pa nga kayo eh. Di ba sabi ni Duterte, baliw, baliw ang Diyos. Tuwan-tuwa pa kayo eh. So ngayon, may nasabi ba kayo mga para rally pa kayo na peace rally pa kayo na lamang, mga pisting mga rally na yan na para sa mga kurap na politiko. Sabagay, kayo lang din bumoto kay Marcos Jr., kay Sara. Kayo lang bumoto lang din naman eh. Siya pala, nananawagan sana kami sa inyo, sa mga iba't ibang grupo. Suportahan natin itong kuwan na ito, yung sa January 18. Mananawagan po tayo para impeachment laban kay Sara. Eh, sabi naman ni Attorney Ricky Tumuturugo, ganito yun. Kahit siya na, umabot ng 2,000 lang yung makarating sa, makadalo sa rally na yan, masaya, masaya na ang karamihan. Para sa akin naman, kahit 1,000 lang, basta bukal sa puso. Kasi itong rally na to, ito wala po itong bayad ah. Wala pong hakot at wala po itong pangako na kung ano-ano man. Kung may pagmamahal ka sa bayan, mahal mo ang bayan, mahal mo mga anak mo, mga apo mo. Kung willing ka, andito ka rin na naman sa Metro Manila, kung okay lang sa'yo, pwede ka umattend sa rally natin sa Sabado, sa January 18. Itong rally na ito, matuloy man sa hindi ang impeachment ng mga kongreso laban kay Sara, itutuloy pa rin ang rally na ito, January 18. Eh, sana po, suportahan niyo itong panawagan na to. Kasi hindi po talaga maganda nangyari sa bayan. Eh, alam niyo naman siguro, Alam niyo na kung gaano kahina itong presidente natin. Sabagay, hindi man talaga siya tunay na presidente kasi presidente lang naman yung Smartmatic yan eh. Hindi naman talaga binuto ng mga taong talagang nag-iisip na matino. Ito po sa Sabado, January 18, may rally po kami sa panawagan ng Bunyog at iba pang mga vlogger para sa katotohanan. Kasali na dito sila yung ibang mga vlogger ni mga supporters ni Marcos Jr., ni Isko, ni Lacson. At yung Bunyog naman kay VP Leni. Sana po magkita-kita tayo sa araw na yon. Kung sakali ng bakante lang kayo, pero kung kayo may malalayo, kung talagang gusto tumulong, pwede kayo mag-donate sa mga ibang mga partido na gusto niyo i-donate o sino mang vlogger na gusto mag-donate o sa Bunyog o ano, pwede po kayo. Hindi ko sinasabi sa akin yun ha. <laughs> Baka akala nyo ako nanghingi donate ng donation. Hindi po. Kung sakali hindi makarating. At sa makakarating naman, ito po ay walang bayad. Basta ito mahalaga na ito, itong taon na to, matuloy impeachment laban kay Sara. At kinakailangan, kung kinakailangan na, ipadampot sa ICC ang mag-aama na yan. Mag-ama, salot ang mga yan eh. Alam niyo bakit? Kapag nadampot ng ICC yung mag-aama na yan, gaya na Sara, ni Digunyo, ni Bato, ni Bungo, Bong Go, pag nadampot ang mga yan ng ICC, kalahati ng problema sa Pilipinas, nabawasan kahit paano. Pag naalis ang mga yan, siguro naman kahit paano, nakaluwag-luwag tayo nung nakahinga tayo maluwag-luwag kahit paano. Wala na gaano presyo. Joseph Sanchez Katamura yaon is watching. Ay, Jules, salamat sa panonood. Good evening. Elmer Notario, salamat sir sa panonood sa oras. Rustico Reyes is watching. Good evening, bro. Angelito R. Catalia is watching. O, sige, hanggang dito lang ako ha. Ay. Hanggang dito na lang ako ha. Salamat sa oras. Salamat sa panonood. Basta tayo, tuloy ang laban. Kita-kita tayo sa January 18 sa EDSA, Santolan. Yung mga nasa NCR, kung may maluwag ang oras nyo, kita-kita po tayo.
Ituloy sa hindi ng Kongreso yung impeachment na yan, tutuloy pa rin tayo sa panawagan na impeach laban kay Sara. Ngayon, kung hindi aprobahan ng Kongreso ang impeachment laban kay Sara, siguro naman panahon na para magkaisa tayo, impeach ang dalawa, si Marcos at si Sara. Kung kinakailangan. Toto GL Dump. Oy, Tod, salamat Tod sa panood. Siya nga pala ha, sa kuan, sa midterm election, malapit na. Iboto natin ang tamang tao. Wala po tayong iboto sa mga senador na nakialam kay Duterte, nakialam kay Marcos. Kasi mga yan, pare-pareho walang kwenta mga yan. Kung meron man kay Marcos Jr. na senador na karapat-dapat, kung wala talagang iba, pwede na si Abalos. Pero hanggat maaari, wala tayong iboto sa mga senador na nasa linya ni Duterte, nasa linya ni Marcos. Mga traidor ang mga yan. Iboto natin ang gaya nila Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Heidi Mendoza, Arlene Brosas, Atty. Luke Espiritu, Toto Causing, Kalyo de Guzman. Sino ba ba? Si Sonny Matula, kung tatakbo siya. Yung sila Wilbert Lee, kayo na bahala kung iboto niyo siya hindi kasi di ko naman siya kilala. Basta sa party list, huwag niya kalimutan ng Bunyog. Number 87 sa balota. Bunyog po. Kasi ang Bunyog po, maganda pong hangarin ng Bunyog, yung isulong yung industrialisasyon o ano man mga nakabuti para sa bansa. At ang Bunyog po ang isa sa mapatuloy para labanan ang korupsyon at pang-abuso sa gobyerno. Kabilang po ang Bunyog. So sana magtiwala po kayo. Eh ako naman, hindi naman ako nabayaran dito, ano? Baka akala nyo, may sahod. Wala ko sahod dito. Voluntaryo ko lang to. Ako naman eh, kung gaya mo, gaya ko, kung nagmamahal ka sa bayan, siyempre, di na tayo naghahangad ng kapalit o anumang kabayaran. Basta mahal ang bayan, natin ang bayan. Itong laban na to na ipinapatuloy natin, hindi ito para sa atin. Para to sa bayan, para sa mga anak natin, apo natin. Welcome, son.
Sige, salamat sa oras panonood ha. Kuwan lang ako, nag-live lang ako konti, konting oras, matulog na rin ako. Eh, alamin ko, para may update sana ako dun sa, kuwan, sa rally ng INC. Yung rally ng INC, wag natin <laughs> kuwan yun, kung hanggang kailan sila mag-rally, kahit abutin pa sila ng isang buwan doon, problema na nila yun. Pero sana naman, kung may bakante kayong oras, kita-kita po tayo sa, kuwan, sa January 18, ha. Sige, magandang gabi. Salamat. Basta tayo, tuloy ang laban. Bunyog 87. Magandang gabi. Salamat po sa panonood.